Eumir Marcial tinuruan ng malupit na teknik ni pambansang kamao Manny Pacquiao. Ayon nga po sa post ni Mabait TV, mga idol, makikita po nating tinuturuan ni Pacquiao itong si Eumir Marcial ng isang teknik na palaging ginagamit ni Pacquiao tuwing may laban ito. Ito nga po yung bumibitaw ng kombinasyon si Pacquiao, mga idol, sabay alis sa kalaban. Isa sa mga signature ni Manny Pacquiao. Kaya makikita nating tuwang-tuwa po itong si Marcial, mga idol, dahil may bago siyang teknik na natutunan at magagamit niya sa kanyang paparating na laban. Para po sa mga hindi nakakaalam, mga idol, isa po si Marcial sa mag-undercard sa Pacquiao versus Barrios. Kaya suportahan po natin ito, mga idol. Sa kabilang banda naman, mga idol, ayon nga po sa latest na pahayag ni Robert Garcia patungkol kay Pacquiao, bigla nga po itong bumaliktad, mga idol. Dahil kung matatandaan natin na una nang sinabi ni Garcia noon na hindi niya nakikitang mananalo si Pacquiao sa isang tunay at malakas na kampiyon kagaya ni Mario Barrios. Matanda na daw si Pacquiao at hindi na kagaya ng dati, kabataan pa. Pero ngayon, mga idol, biglang nag-iba ang ihip ng hangin matapos makita ni Garcia ang latest na training ni pambansang kamao Manny Pacquiao. Sabi na ngayon ni Garcia, mga idol, wala daw solusyon si Barrios para talunin si Pacquiao dahil sa kabila ng edad daw nito ay andyan pa rin daw ang bilis at lakas ni Pacquiao. Isa lang daw ang nakikitang paraan ni Garcia para manalo itong si Barrios kay Pacquiao. Ito ay dapat gayahin ni Barrios si Marquez. Ibig sabihin ni Garcia, mga idol, hindi niya nakikitang mananalo si Barrios sa puntusan. Kaya dapat gayahin niya si Marquez na kailangan pang patulugon si Pacquiao para manalo sa laban.
He knew he was coming. He just caught his rhythm because that's what has caused.
Wow Highlights TV. God bless.